Kasi ito ang nangyayari, mga kabatas natin, no? Those inconsistencies actually pile up. And every lie, every inconsistency becomes a stronger, it magnifies, no? Nagiging malakas, palakas ng palakas ng palakas ng palakas na atake patungo sa presidente. Yun yung nangyayari. Kasi mga kabatas natin, natututo rin yung mga tao kahit papano. Kaya ano nangyayari? Tingnan niyo, mga kabatas natin, ha? How do YouTubers lose their followers? How do YouTubers, successful YouTubers, yung mga naging YouTubers na madaming naging followers, di ba? Paano namamatay yung community nila? Paano umaayaw yung followers nila, yung mga subscribers nila? Pag na-expose sila, di ba? Tapos, pag titignan nyo, mga kabatas natin, pag na-expose sila, usually, ang nangyayari dyan, isa lang. Di ba? Unang beses. Tapos, kaya pa nilang lusutan. Di ba? Meron nanonood pa rin sa kanila. Mamaya, may pangalawang iskandalo. May maungkat naman pangatlo, pang-apat, panglima, pang-anim, pang-pito, pang-walo, pang-siyam, pang-sampo, pang-11. Pag 11 na, magnified na yung effect nun. Yung mga tao, mawawalan na sila ng gana. Ganito rin yung nangyayari dito. If you keep lying, if you keep contradicting yourself as the spokesperson